Sakto ilang gipuhunan, mao to ilang giruling ang ginansya may ilang gitumo niya ilang
Kaya pala ito. Dito yung pinipila na bawal yung attire.
Ha?
Sa looban.
Oh.
Bawal daw naka-short.
Tama pala yung
Ay, siya naka-sleep.
Ay, nang dami. Ay, mahirap yun.
Nakadress ako. Oo, nakadress ako naman. Pero
Tama pala yung nakalagay doon sa
Tayo na.
Oo, kung mamaya may bulong yan, kaya huwag kayo pakalakalabit.
may pinto. Para kailangan ng proper attire.
Mga nangangalangalabit dyan.
Para walang napapalingon.
Ano, tawagan na natin yung driver.
Oo, mainit.
Kain tayo ng souvenir.
Ito yung building ng ano, Cross ni Magellan sa loob. Picture taking na kami. Ito, may security guard nga.
Kasi ng proper attire. Oh.
Oh. Ito, hindi nakapasok. Ang dami nag-ano guys, pa-picture sa loob.
Kuya, tara na po dito sa Shamrock.
O doon tayo magbantay sa ano niya, drop off.
Attire. May bawal na attire daw.
Ma'am, salamat kayo, ma'am.
Kami nakapasok.
Ito ang ano, munisipyo. And munisipyo ng Cebu.
May hindi niya pa na ipapadala sa Cebu ay sa Bataan.
Ayaw daw tanggapin ng security guard.
Parang ayaw ano yung padalang yan. Yung kumukuha, hindi na umulit.
Ewan. Ayan na yung driver natin, oh. Ito pala guys ang ano, ang Magellan's Cross dito sa Cebu.
Oh, yes, ah. 0.5.
Minsan sarado ito hinahanap.
Yan. Ito. There. Pasalubong dito sa Shamrock. Utap, utap. Ah. <laughs> Shamrock, ayan. Hello.
Oh, kanya-kanyang basket.
Kanya-kanyang basket. Lilimitahan ko ang ano dahil ang lalagyan natin. Yan, mamili muna kami guys. <laughs> Ulit guys. Another view from top here. Yan. Yan, oh.
Ulan kasi guys, kaya yun. Hindi kami makaakyat sa pinakataas. So, yan. Yan siya.
Ako mag-aakyat ako.
Okay.
Sige.
Sirao Pictorial Garden.
Nalulula ako.
Ako din.
Hindi ka makaakyat doon.
Baka mahilo ako.
Hindi. Teka lang.
Ingatan kong hindi mahilo.
Nalulula ako.
Oo, sa taas. Yung hagdan. Yun.
Walang hawakan yung camera. Doon na lang tayo, sis, oh.
Yes. Okay. Yun, may kamay din doon.
Oo.
Halika.
Teka eh. Alika, picture mo muna kami dito.
Ganda naman nun, oh.
Dito lang kami sa maliit na kamay. <laughs>
Nakakahilo. <laughs>
Nagsama ang dalawang malulain. <laughs>
Nakakahilo.
Ayan, dito mag-picture tayo.
Nasa baba na sila eh.
So, andito na kami guys sa
Masarap pa naman yan.
Ito po na, oh.
Kaya,
Masarap yung juice niya.
Sirao. <laughs> Magpipictorial kami.
si Raul. <laughs>
So, let's go!
Si Raul.
So, kung makikita nyo, ang mga tinda ng pagkain dito, parang fresh na fresh.
So, okay, sige, baba na.
Ayan. Yan, at yan ang mga turista. Yan. Say hi.
Hi!
Ang mga turista. <laughs> Ayun ah, mga prutas, mga ano, yan oh.
I-ano, i-vlog yung mga pagkain.
O yun.
Sir, mga 1 hour lang kami dito.
Okay. Oh.
Dito, dito po. Ay, tandaan niyo yung sasakyan natin. 2270. Oh, guys, picture. Ah, dali.
Doon na sa maganda ang blue.
Ayan.
Sige.
Ito muna, papasok. Teka.
Wala namang maganda dito.
Oh.
Oh, game.
So ito na guys, papasok kami dito sa ano,
<laughs> Sirao.
Sirao, ano to, Sirao Floral Garden.
Sirao Garden.
So ito yung labas niya guys. Ayan. Ayan, yan ang kanyang architecture. Ayan. Pipicturean pa yung kasamahan namin. So,
Yan, mag-picture tayo doon, sis.
wow, nice. Ayan. Nature. Ayan. Ganda ng ano niya. Picture, picture kasi. At ako'y magbi-video.
Yes.
Very nice.
Sirao Garden.
Yun. May kabayo siya doon sa taas. Yun.
Maganda dito sa kamay. Yan mga kasamahan ko, yan oh. Ang ganda ng lugar guys. Daming bulaklak. Yan. Mamaya tayo punta dyan. Ang ganda ng ano dito guys, ang presko. Yan.
Sis, picture na kita dito.
Ah, sige.
Dito sa Punsensya.
Dito, picturean mo ko dito.
Ito, bulaklak sa Punsensya.
Pipicturan sila oh.
Ah, yan.
Yan, sige.
Yan. Ah, teka nga, linisin ko muna yung dyan.
Ayan sila.
Yan, oh.
Yan, sige.
One, two. Ah, ako din, sis.
Okay. So ito na guys.
Wala na.
May kabayo sa taas.
One.
The white one.
Oh, the white one?
Ito pa.
Siraw.
One.
Siraw.
Ayun, may globe siya guys. Ang ganda.
Anong pangalan yan? Ano naka-island Siraw?
Yan. Ito ang Sirao Garden. <laughs> Ay, maganda yung ano kamay, oh.
Ayun, kamay.
Asan na yung washroom? Dito raw, ayan. Halika na.
Ay, ininom na naman ako niyan.
Ay, nalulula ako.
Oh, dahan-dahan.
Ito, maganda.
Hindi na pwedeng isama si Ate Ron.
Alright, ready, 1, 2, 3. Last one. Ready, 1, 2, 3. Okay. Solo.
Sis, pa-picture tayo dun oh, sa kamay.
Meron din dito. Yan oh, dalawa. May kamay dito din. Yun, nasa taas kami ng bundok guys. Ang ganda. Presko ng hangin. Ganda.
Ay, ayoko dyan, sis.
Colorful. Ito maganda oh.
Natatakot ako sa view. Nalulula ako. Tayo na.
Mm. Mm.
Doon, oh, upo tayo doon, oh.
Oh, sige.
Tara, punta tayo sa kanila.
Uy, doon tayo sa kubo mag ano, maupo.
Yan. Ayun sis, upo ka dun. Sa heart.
Yun. Pictorial kami, guys. Yun.
Yan, upo ka dyan sa heart.
Yun. Ito si Rao. Yan. Pictorial. Ito be continue. Guys, inabot kami ng ulan. At aakyat kami dyan sa tops. Yun. So, titingnan natin ang paakyat na matirik. Nakita ko to kanina, pataas na pataas. Oh my goodness, ano ba naman tong mga motor na yan?
Ito yung matarik. Oh my gosh.
Oh my gosh. Yun, talagang paakyat. Uy, nako. Uy.
Baka bawiin talaga yung banana cue natin. <laughs>
Oo nga, baka yung banana kayo mamaya ubos na sa tiyan ko.
So guys, talagang hilltop. Nasa hilltop talaga kami.
Oh.
Tinawanan
Yun, oh.
Tinawanan daw natin sa totoo pala.
Yun.
Maambon pa. Kinukuha tuloy yung mga
Tuktok yung bundok pala talaga.
Bundok pala talaga pupunta na.
Yun. Kaya nga tops eh. <laughs> Top of the mountain. Yan.
Ay, paakyat pala paakyat.
Uy, may skyline garden, oh.
Asa umuulan na.
Umuulan na nga.
Paano mababasa tayo dyan?
Kaya dito. Eh, nasa loob ko na eh.
Hindi, sa loob naman.
Kaya hindi na tayo lalabas.
<laughs>
Dito na lang tayo sa loob.
Uy, inabot talaga kami ng ano.
May balay busay rin dito.
Oh, Balay Busay, oh. Dine with a view. Oh. May puchero rice. Yun talaga, paakyat na kami ng paakyat sa bundok, guys.
Buti hindi tayo napot ako nandun.
Kaya nga, sakto lang.
Buti hindi tayo inabutan.
Kung mamaya nagpe-picture-picture tayo dun, ang dulas pa naman ng putik.
Kaalis na. Yeah.
Dito, hindi na mabuti.
Ay, ito, ano, magandang kalsada dito.
Wala man lang may dalang payong sa atin.
Yun.
Tayo ay mga gabi.
Ito na. Paakyat na kami, guys, ulit. Another akyat. Kahit umuulan, tuloy ang ligaya. <laughs> Yun. Walang papapigil, nandito na.
Ano yung kanta ni Kuya? Sige na, tuloy pa. <laughs>
Ay, paakyat talagang paakyat. Oh my goodness, tingnan yung paakyat na ano, kalsada.
Ano yan?
Tapos pababa.
Nasa bundok talaga tayo.
Oh!
Ay!
Ito naman pababang pababa. Oh my goodness.
Madulas ang kalsada.
Matarik ang daan.
Oy, oy, oy. Hinay-hinay lang.
So, binabaybay namin ang paakyat sa tops.
May mga panahon, ma'am, na hindi to makikita.
Yan.
Ano, yung fog, nababaluta to.
Ah, natatakpan ng clouds, yes. Kapag nasa taas ng bundok talaga minsan.
Oh. Parang nakakakiliti sa puwet. <laughs>
<laughs> Oh, ano ba yan? <laughs> Andito na kami, guys.
Literal na literal na tops.
Dito na yata kami, malapit na. Yan.
Dami pang
Ah, kumusta na kayo dyan sa likod?
Okay lang.
Oh, kumusta na?
Oh, another
Okay lang? <laughs> Ayan, ayan ang mga kasamahan ko, guys.
paakyat.
Ayan oh. Ayan. So,
Nasa tuktok na ng bundok.
ito na.
Tops.
Parang nasa Baguio tayo nito ah. Oh. Ano yun?
Ay, sa
Ano yung tugtog na gano'n?
Oh my gosh, ayun.
Yan ang nakita natin doon sa baba.
Oo, yun na yan. Pila.
Ito ang pagbaba, basa.
Ay, ang ganda, no?
Ang ganda nga, oh, you see? Bawi naman ang ano.
Ako sa bundok lang may ulan.
Kailang ulan.
dito lang may ulan, ma'am, sa baba wala oh.
Sa baba, wala, oh. Imagine that. Ang linaw sa baba.
Bayad, bayad, bayad!
Yun nga, bayad nga.
Ma'am, kayo ang next.